Kailangan may pimindot dun sa labas. Maghintay tayo kung sinong mapalad yun.
Eto, may kasalanan kung bakit kami naka, naka-stack up dito, puta.
Huwag ka muna pinindot, ito lang.
Ayaw umandar ng elevator namin. Tingnan nyo pinagagawa niya. Tayo na, Jean.
Ang init.
Dahan-dahan lang hinga nyo, mamaya hindi tayo makahinga dito. Hindi mo pindutin, may dumadaan eh. Tangina lang sa inyo.
Huwag mo na pumindot.
Huwag mo nang pindot-pindutin, Gino.
Yun na lang, baser.
Tamo sana, nakandun na tayo kung di mo pinaglaruan.
Lobat ako. Tangina.
Pero ganito yung napapanood ko sa palabas eh, oh.
Akit ka dyan.
Dahil tao sa labas eh. Tagalan mo, Gino. Tagalan mo, kama siya. One minute, one minute. Ayan na, nag may nag-ayos na, one minute daw.
Malalaman nila yung na ano.
Malayo eh. Ang layo natin, nasa kalahati yata.
Sabi niyo, hindi ko sinasadya.
Tangina mo, sabihin mo, this is fucker.
Ay, accident lumapit.
Sabi niyo, stack up na lang, gano'n na lang.
Mm. Sasabihin, tatanungin yan.
Hindi, pag nakita niyo maraming ilaw.
Hindi, sabihin mo biglang lang ganyan. Pero nakita ka niya, pinipindot mo eh. Kaya ako naman eh, tumalikod, tinignan ko.
Hindi na ako maglalaro niya.
Hindi naman talaga pinaglalaruan yan.
Talagang hindi. Patay tayo dito pag di tayo nana dito.
Di ba sana kung may magandang babae kasama tayo rito.
Mamatay ka na ng busog, wala na wala lang hangin.
Ito, walang hangin to eh, oh. Pwede butasan natin to pag mga dalawang oras na.
Oo, sa akin talaga natin yun.
Dalawang oras na tayo rito.
May nag-aayos eh. Ito, may fan oh.
Wag mo na, susi.
Hindi nga.
Ah...
Nang ano lang eh. Tangina. Gino, I love you. I can't breathe. Anybody home?
Stuck yan eh, yung kable hindi na umikot. Yung parang ehe, yung parang...
This is a souvenir. <laughs> Nandito kami ngayon sa spa room.
Siksikan ng Sparrow.
Nilibre kami ni Gino.
Hindi pa nga pala ako nakapagpadala.
Ilang floor ba to?
Tuesday na pala.
Di pa,
Ayun.
Tingnan mo.
hindi, hindi pa tayo nakakarating.
Ayun yung first floor.
<laughs> Ilang floor to, dahil? Ay, patay tayo dito sa ano? Bas mo ulit, bas mo.
Hindi, one minute daw.
Eh, anong oras na? Tangina, ilaw yung itaas pa na yun.
Sunod, maghahagdan na lang ako. Hindi na ako sasabay kay Gino. Kung alam ko lang, naghagdan na ako eh. Ewan ko ba't napasok sa kukote nito. Pinindot-pindot ng puta.
Tangina, trip kasi.
Imbis na sana, nakapaligo na tayo, namamahinga na tayo.
Tangina, sarap ng aircon.
Now we are six minutes here.
Okay, sarap ng buhay. <laughs>
Saan dinala niyo yung gitara ba nagkain tayo? May sipol pa kayo, tanga na niyo, buksan niyo to.
Hindi.
<laughs>
Ayun na, inaano na. May nagdadalungkit na. Sa taas. May nagbukas ng...
Tangina na, uutot ako. <laughs> Pag utot dito, masasapak. <laughs> Tangina kayo. Wala na nga mawing.
Ayan po ang ebidensya na pinagagawa ni Jenny.
Tangina mo, may signal ka.
Hello, Bashir. Hello. Hang pa. Jose. Wala na signal.
Wala, wala talaga. Oh.
Meron ako isa.
Bus niyo puta, mahirapan tayo nga.
Nyetang ina. Nasa isip-isip ko pa eh. Di ba pwede buksan to? Babagsak tayo.
Babagsak yun, maka ba?
Wala tayo sa ano, gumit na yan. Papatri na tayo. May ano na to. Buno na konti. O kaya one. Hindi. Nasa ano na tayo nung pumindot eh.
Gitna nun.
Hmm. Gumit na yan.
Pindutin mo ulit.
Hello?
Yeah.
भालू के बच्चे घुसे हुए इसमें तो होएगा नहीं।
Stop, delikado to.
Let's go. Sige, muna ka na.
It's okay?
Okay.
Stefan. Ah! Yeah!
Not much. Thank you very much.
Thank you.
Thank you. What floor is this? We're going to fourth floor. Ano floor? Third floor. Yeah.